And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. 8 years. 8 years ang naaksaya sa buhay ko nang dahil sa taong hindi pala para sa akin. Hi, DJ Raqi. Itago mo ko sa pangalang Pia. I'm your taga-subaybay from Bacolod City, Negros Occidental. I just wanna share my story na only husband ko lang ang nakakaalam. This is my secret file. Year 1997, I was in my second year sa high school. I met this guy na itago natin sa pangalang Ton. He was a transferee from a private school. At sabi nila, na-kick out daw itong taong to for some reason. Tapos naging classmate ko siya for a month. And then nilipat siya sa lower section kasi nag-add ng another section ng year level namin. Hindi naman siya kagwapuhan. Basta may sense of humor lang. Matalino in fairness and friendly. Kasi most of our classmates friends niya. Na kahit girls, that includes me. Mahilig siya magpatawa. Para bang hindi siya nauubusan ng joke. Kahit nasa ibang section na siya, still dumadalaw pa rin siya sa section namin. Kasi nakakreate siya ng circle of friends sa section namin. And there was a rumor na nililigawan niya ang classmate namin na babae. And hindi na kami na-surprise nung maging sila. Kasi magkasama sila palagi inside the campus. I'm not sure kung ilang buwan sila, but then eventually naghiwalay sila. Fast forward, third year high school, year 1998. Same school pa rin kami. Then may another girl na naman siya, na classmate niya. And this girl, let's say she's a Beauty and brain kind of girl, but hindi siya katangkaran. Kaya hindi rin siya sumasali sa mga beauty pageant sa school. Advisor nila ay yung subject teacher namin. And nakita ko sa board nila na they are both competing sa top 1 sa section nila. Top 1 si girl, first grading. Top 2 si Ton, second grading and third grading. And before the fourth grading, may rumors na break na sila. And then the girl decided to cut her long hair. Eh di ba sabi dati-dati, eh pag pinutol mo raw yung hair mo, that means you're heartbroken. So naging tampulan ng tukso. At isa na nga ako doon sa mga tumutukso kay Ton kasi friends naman kami. Then during second year and third year, I have this classmate na umaaligid sa akin. But maybe he was too shy to confess. Idinadaan niya sa letter, which he was asking Ton na siya ang magbigay ng letter sa akin. Circle of friends sila eh. In short, hindi naging kami ni classmate. March 1998. Laging tumatawag sa landline si Ton sa bahay namin. Nag-uusap kami and tinutukso niya ako sa classmate ko na friend niya. He was telling me na nag-training siya to be an officer of CAT. Kahit pagod siya, still tumatawag siya. I don't have that feeling na in love or may crush sa kanya. Basta pure friendship lang. Then one night, I think that was past 11 p.m. na, when he asked me, by joking what if tayo na lang? Try lang natin. Then sabi ko, ano? Tapos paulit-ulit niyang sinabi na, sige na, try lang, try lang natin. Antok na ako that time. So para matapos ang kakulitan niya, I said, sige. And then bye, antok na ako. Kinabukasan, releasing ng card namin sa school. Tapos, I have this friend na nakasalubong ko. Tapos sabi niya, uy, kayo na pala ni Ton. Then sabi ko, ha? Sino may sabi? Tapos sabi niya, si Ton nandun sa hallway, hinihintay ka kasama ng barkada niya. Sabi ko, hindi, joke niya lang yun. Alam mo naman yun. At dun nag-refresh sa isip ko na sinagot ko na pala siya. Fast forward, ginampanan ko na lang na kami na and months passed, nahulog na ako sa kanya. Fourth year high school, nalaman kong sumali siya sa isang fraternity. And I saw yung pasa sa thigh niya. Since girlfriend niya ako, lagi ko rin kasama ang fratmates niya. Sinali na lang din nila ako as an arbor without initiation sa frat. Alam na both sides sa family namin ang relationship namin, supportive naman sila. Love ako ng mama niya. Only child kasi siya.
Yung mama niya binibigyan ako ng kahit anong material na bagay. And she always makes sure na dun kami mag-lunch sa bahay nila pag may pasok sa school, even Saturdays. Then after graduation, may nangyari sa amin. What to expect, every day kami magkasama and her mama allows us to say, stay inside this room. Madalas ngang sinasabi pa na mag-lock kayo, may bisita akong darating. Then fast forward college. Same university but different course. Same routine pag walang pasok sa bahay nila. Third year na siya, second year college ako. Kasi nag-shift ako ng course at dito na nagsimula ang lahat. Na-notice ko na palagi siyang may ka-text. And he told me, may textmate daw siyang taga Iloilo. Lalaki. Weeks pass, he broke up with me and he said gusto niya lang ng space. Then I discovered na hindi pala lalaki ang katext niya. The reason why he broke up with me kasi sila na nung girl na katext niya. Nung nalaman ko, nakikipagbalikan siya sa akin. Behind my back, he was using drugs. As in, ipinagbabawal na gamot. At ang kasama niyang gumagamit nito ay yung fratmates niya. Nalaman ko yun nung iniwan niya yung wallet niya sa akin kasi may nakita ako na tawas-like na sachet. I asked him kung ano yun and he said tawas daw. Baka kasi makalimutan niya minsan magtawas kaya nagbabaon siya. Eh, inosente ako nun eh. So naniwala ako. Hindi bago sa akin na nagyosi o nag-heavy drink siya. Kasi nga, mahal ko eh. So accepted ko yun. Lagi niya akong sinasama sa pinaparent na bahay ng fratmate niya na wala pang nag-occupy. Andun yung dalawang fratmates niya na out of school youth. At nagkukulong sila sa isang room, wala ko naman nasa living room. Sabi niya, nagpapatutor daw siya ng lesson niya kasi engineering students daw yung dalawa dati niyang fratmates eh. Yung pala, iba yung ginagawa nila. Pero that time naniwala ako. Then nalaman ko na meron na namang ibang babae na bago niyang fratmate na naging kafubo niya. He broke up with me. While sila sa pagkakaalam ng girl, wala na kami. Matagal na raw ako. At ako raw yung humahabol kay Ton. Yung pala, after niya akong ihatid sa bahay, pumupunta sila sa kung saan-saan.
So ayun. Ganon, pag may new girl. Makikipaghiwalay siya sa akin at kapag nalaman ko ang katotohanan, makikipagbalikan siya sa akin. So ang sabi ko na lang, nung naging cycle na yon, may last warning. Pag ikaw ang nakabuntis, tapos na, wala ka nang babalikan. So lagi siyang nawawala. Nag-off yung phone niya. Tapos minsan, puro ring lang ng ring yung phone niya na hindi siya mahagilap o wala man lang sumasagot. Then nalaman ko na namakla pala siya. He was paid to do something. At yung kinita niya ron, he spent that for drugs. I admit, ilang beses kong binawalan, inaway, o pilit na pinahinto siya na gumamit na ipinagbabawal na gamot. Pero wala eh. May kasabihan nga na if you cannot beat them, join them. And yes, I just found myself using kung ano man yung ginagamit ng boyfriend ko. Para lang makasama ko siya at para lang maiwasan na namin yung away sa relasyon. Nagyosi ako, gumamit ako ng pinagbabawal na gamot. Araw-araw nasa barangay kami, kung saan sikat yung drug den sa Bacolod. Nalulung ako for 8 months. Ang payat-payat ko, umabot sa puntong naghahalusinate na ako. Na kapag may nakatingin sa akin na iba, parang feeling ko pulis yun kahit di naman. Natataranta ako pag nakakarinig o may nakakasalubong akong ambulansya. Kasi yung sirena pa lang noon, o yung fire truck, o kahit police patrol, parang nakakataranta na. Then one day nakaidlip ako sa living room namin. I was alone. Bigla akong nagising na feeling ko may tumapik sa likod ko at may bumulong asking me, tama pa bang ginagawa mo? You have a future ahead. Napaisip ako sa question na yun at sabi ko, hindi ako to eh. Hindi ako to. I have my supportive parents and I need to stop this. Buhay ko ang sinisira ko. Hindi alam ng parents ko ang nangyayari sa akin. Very prayerful ang mom ko. She is our prayer warrior ng kuya ko. And that time, I prayed. I asked God, I want to stop it kung ano man ang masamang ginagawa ko sa buhay ko. Please help me. Nakayanin lahat. Na maging matatag sana ako kahit masakit. And I admit, hindi na ako nagsisimba. Kahit mag-pray man lang simula nung nalulung ako sa ipinagbabawal na gamot. And si Ton na ang naging buhay ko at sa kanya lang umiikot ang mundo ko.
Then I asked Ton na tumigil na kami sa paggamit ng pinagbabawal na gamot. And buti naman tumigil siya with me. I don't know lang kung nagpapatuloy pa siya, but basta ako, sinubukan ko mag-focus sa school. Fast forward, graduate na si Ton, ako graduating na rin. So may work na si Ton, hindi na kami lagi nagkikita. Lagi siyang out of town. Pero pag nasa bahay lang siya, pinapupunta niya ako at alam na this. I have this close friend, a girl na friend, third year high school kong nakilala. And then, tago natin siya sa pangalang May. Napa-question nga siya before sa relationship namin ni Ton. Sabi niya, wala ka namang mapapala kay Ton, bakit siya? Then one time after katatapos lang namin, alam niyo ba, nagkwento si Ton na nakita niya raw itong si May na to sa isang bar nung nag-out of town work sila. Si May daw with her office mate, nakijoin lang sa table nila Ton kasi wala nang vacant na table. So nagkwentuhan daw sila. At sinabi nito na yung office mate daw niya at yung office mate ni May ay nagpunta sa isang lugar na walang kusina dahil sa sobrang kalasingan. Sabi niya, si May daw hinatid niya sa boarding house. So hindi ko naman binigyan ng atensyon yung kwento niya. Then weeks passed. Lagi nang nagkukwento si Ton about May, kung anong nangyayari kay May. Sabi ko pa nga, buti ka pa updated kay May, ako nga na friend niya walang alam. Then sabi niya, lagi siyang nasa bar eh, with some boys. Bahala na siya sa buhay niya. And then, one day, nagkwento si Ton na buntis daw si May. Tas, tinanong niya ako, sino kaya yung ama ng bata? Then sabi ko, baka boyfriend niya. Then Ton said, walang boyfriend yun eh. Tas sabi ko, updated ka. Tas tumahimik siya. Then after a week, nag-usap kami ni Ton, sabi niya, nakabuntis daw siya. Tinanong ko kung sino. Then ang sagot niya si May. Si May? At para akong binuhusan ng malamig na tubig. Sabi niya 2 months na daw yung tiyan. Sabi ko, paano? Sabi niya yung office mate na tinutukoy niya at office mate ni May ay sila pala. Sabi pa niya, hindi kami fubo lang. Pag nasa out of town ako, nag-spend time kami the whole night kahit kausap pa raw niya ako sa phone, si May daw minsan. Ang kasakasama niya. Minsan nga nakapatong pa sa kanya while kausap niya ako sa phone.
Eh that time wala pang video call. Pero ako raw ang mahal na mahal niya at willing siyang i-abandon si May for me kasi hindi naman daw sila. So kung po pwede magpakasal daw kami as early kung pwede next month. Eh hello, that time fourth year college pa lang ako. Hindi ko alam kung paano mag-react. Tumayo ako at umalis sa bahay nila without any word. Sumisigaw siya sa akin, sinisigaw niya yung pangalan ko. And ang dami niyang hinahanash. Like, wag ko raw siya iwan. Tapos bigla na lang naglabasan yung mga katulong nila. And even yung mom niya. Dahil, syempre, sumisigaw siya eh. And that was the last time na pumunta ako sa bahay nila. Hindi ko alam kung saan ako pupunta, basta sumakay ako ng jeep, tulala. At napansin ko na may humintong jeep in front of me. So sumakay ako. Tapos, yung jeep na yon bigla na lang huminto sa harap ng simbahan. Alam ko hindi ruta ng jeep yun na dumadaan sa amin. Pero sabi ng driver, may kukunin daw siya saglit. So bumaba yung driver at may kinuha sa tindahan sa harap ng simbahan. Until I noticed, nasa loob na ako ng simbahan, nakaupo sa harap, walang tao. Nakatitig sa altar at parang may bumulong sa akin. Ikwento mo sa akin lahat ng masakit dyan sa loob mo. At dun na ako umiyak. Hindi ko alam kung gaano kalakas yung pag-iyak ko while talking to God. I was just looking at the altar. Tapos, hindi ko alam kung may tao sa paligid ko. Yung sa dinami-rami ng babae na dumating sa buhay niya, alam ko na babalik siya sa akin kasi nasanay na ako. Pero bakit ngayon sobrang sakit? Kasi alam ko na hindi na siya babalik sa akin. Kasi ayaw ko na siyang bumalik. Then there was an old lady. Hindi ko napansin kung matagal na siya sa tabi ko nakikinig. She tapped my shoulder and said, in Hiligaynon, "Itugyan tanan ang kasakit sa iya kay may plano na siya sa imo." In English, offer all the pain to him. He has a better plan for you. 8 long years. 8 long years. Magkasama kami every day. Nasayang lang lahat ng pangarap namin. 8 long years ng buhay ko na aksaya lang sa tao na hindi ko deserve. Then fast forward, I told my parents about sa amin ito na nakabuntis siya. Pero hindi ko ipinakita sa kanila kung gaano ako nasaktan. Kasi alam kong mas doble ang sakit na mararamdaman nila kaysa sa sakit na nararamdaman ko. Wala kaming closure nito, ako na ang umiwas.
Then out of respect, nakipagkita ako sa mama ni Ton. Umiyak ang mama niya, wishing na sana ako na lang yung nabuntis. Na sana maging masaya yung anak niya. At magiging masaya siya kung ako yun. Na-feel ko yung pain niya pero wala na eh. Nag-thank you na lang ako sa lahat. Then nalaman ko na lang na ikakasal na sila. 2 weeks before the wedding, pumunta si Ton sa school. Hinanap ako. He was asking na sumama sa kanya sa ibang lugar, showing me the bags na dala niya sa car ng papa niya. Ayaw niyang magpakasal. Pero ayaw ko rin. He was crying in front of me and begging. Sabi ko, magiging okay ako. Not now, but soon. Hindi na tayo pwedeng maging... Kasi tinapos mo na. Sabi niya, hindi pa tayo tapos. Girlfriend pa rin kita. So ayun. Ang dami niya pang sinabi sa akin. Basta sabi ko, hindi na pwede. Bumalik ako at naniwala kay God. And I've always prayed na kung ready na ako, God, ibigay mo na yung para sa akin para mahalin uli. Yung para talaga sa akin, yung ma-feel ko naman na ako lang yung buhay niya. I started to meet new friends again. And then, ayun. I have a friend na friend din ito noong college na ibinigay niya mobile number ko sa friend niya. And that guy, we started to exchange messages. 3 years older than me, shy type siya, matalino, mabango, tahimik, na nagka-girlfriend dati nung high school. Magkaibang university kami. Sinabi ko sa kanya lahat ng past ko, kahit textmate friends pa lang kami. Kampante ako pagkasama siya. Lagi na niya akong niyayayang magkape kahit tig-20 lang. Madaldal ako at siya naman yung tahimik. Then, nagpaalam siyang manligaw sa akin. And then he said, bigyan mo ako ng chance. Dahil lahat ng what if mo, mawawala. Tatanggapin kita at mamahalin kita kung ano ka at sino ka kasama ang past mo. Ayun, naging kami. And now we're 12 years married at may isang anak. Masasabi kong magkaibang magkaiba sila ni Ton. And I'm very blessed and thankful for everything. And about Ton, ibinalita na lang sa akin ng mama niya na nakulong siya dahil nahuli siya during nag-raid sa isang drug den. Buti naman nakalabas na siya sa kulungan. And this time sana magbago na siya. Hindi lang para sa sarili niya kundi para sa dalawa nilang anak ni May.
Minsan, iniisip ko 8 years ang naaksaya sa buhay ko sa taong hindi pala para sa akin. Need pa siguro talagang masaktan para mabuo ka. Sana maging aral ang kwento ko sa mga taong nagmamahal at nag-hold on sa isang relasyon na alam mo nang dapat bititiwan na dahil hindi na healthy. May taong para sa'yo na destined para sa'yo. Masarap magmahal pero mas masarap pag alam mong mahal at mahalaga ka sa buhay ng taong mahal mo. Hanggang dito na lang po, DJ Raqi. Muli, ako si Pia. At ito, ang aking secret file.